So medyo matagal-tagal tayong nakabalik mga ka-PB, no? So update tayo mga ka-PB, no? Dito sa sapa namin. So ayun mga ka-PB, ito yung sapa natin ngayon, no? So malaking pinagkaiba ngayon. Ayan. Naka red alert pala yung bayan namin ngayon mga ka-PB dahil sa panay ulan, panay baha. Marami nang nalulunod sa baha. <clears throat> Ito mga ka-PB. Kaya di tayo nangunguha ng ginto mga ka-PB kasi ano, kung mapapansin nyo, yung sapa, ayan, hindi masyado malaki yung baha. <clears throat> Pag ganyan kasi mga ka-PB, wala talaga tayong ginto makukuha niyan. Ayan. May mga bardaw naman ito. Pero kaso, itong lupa na ito mga ka-PB, wala itong ginto talaga. Ito. Maraming layer ng lupa na walang ginto. Ayan. Kung may ginto lang yan mga ka-PB, sure na. Pagdating yun sa baba, maraming ginto din. Kaso itong lupa na to, wala tong ginto talaga. Ayan, puro kasi ano, parang puro panas. Wala siyang buhangin, walang nakahalong buhangin na ano, lupa. Kaya walang ginto ganyan. Ganyan klaseng lupa, wala yang ginto. Yan, yung bangin na yan, yan ang may gintong ano, bangin. Kasi may ano yan eh, may mga buhangin na bangin, ayan. Kaso di inabot ng baha. Maliit lang kasi yung baha mga ka-PB, ayan. Sobrang liit lang. Panay baha pero maliit naman. So walang gintong naaanod. Kaya tumigil tayo sa pagbablog mga ka-PB, no? Hindi tayo nakapag-upload mga ilang buwan na. Kasi di porket monetize na tayo dito sa YouTube ay mag-aasa lang tayo sa YouTube. So galing pala ako ng Davao mga ka-PB. Nagtatrabaho ako doon. Trabaho ko doon is magtatahi. Sastre po ako. So nabalitaan ko panay ulan dito sa Agusan. Kaya umuwi ako ngayon. So tiningnan ko. So konti lang pala yung baha. Hindi masyadong malaki. Pero try natin maghanap ng ginto ngayon mga ka-PB kung makakita pa tayo ng ginto. Sobrang mahal na ng ginto ngayon mga ka-PB. Umabot na ng 4,300 daw yung isang gramo. So yung isang milligram, 430 na. So sobrang mahal na talaga. So try natin maghanap ngayon sa ilog mga ka-PB kung makakita tayo ng ginto or baka makakita tayo ng nangunguha ng ginto doon sa sapa. So doon tayo banda sa itaas mga ka-PB kasi dito medyo konti lang yung mga ginto dito. Doon try natin pumunta sa taas. Tapos magdala tayo ng pala, maghanap din tayo ng ginto kung makakita ba tayo. So andito na tayo sa sapa mga ka-PB, no? Dati mga ka-PB dito ako nangunguha ng ginto. Ayan. So pakita natin. Ito. Nakakarami tayo dito dati mga ka-PB. Pero ngayon wala na. Ayan, yung bakas ng mga tubig oh. Parang wala lang. So ayan, yung klaseng mga bardaon, wala po yung ginto mga ka-PB. So try natin maghanap ng sample dito mga ka-PB kung makakita ba tayo.
So shout out muna tayo, Lods, mga ka-PB. Shout out pala kay Dolores Francisco Brigula from Santa Rosa City, Laguna. Shout out kay Ronald Cervantes from Cavite. Salamat sa patuloy na panonood mga ka-PB, no? Thank you. Shout out kay John Torres at Mark Obtanario from Bansalan. Shout out kay Tiri Gomez. Maraming salamat po. Shout out kay Rod and Nature. Shout out kay Norman Bilyasa. Bakit walang mercury yung panghuli ng ginto, boss? Yan yung gamit namin sa Masbate. Hindi po lahat ng ginto ay ginagamitan ng mercury or asugi, no, mga ka-PB. Kasi depende po yan sa lugar o size ng ginto. Pag medyo malaki, di na po kailangan gamitan ng asugi. So ganun po yun mga ka-PB, no. Sana po maintindihan nyo. <clears throat> So, ito mga ka-PB, yung sample. Ha? Natin, ayan. Ayan, oh. Yan yung sample mga ka-PB. Ayan. Yan, dilaw-dilaw ito. Ito. Yan. Merong sample mga ka-PB. Dito banda. Ayan. O, iwan ko lang kung hanggang doon ba, hanggang doon. Kung hanggang doon, pwede na to mga ka-PB. Siguro kukuha na ito ng mga 1 milligram. Kung hanggang doon, pero kaso kapag dito lang, medyo konti lang talaga. Pero try pa natin maghanap doon sa medyo bababa kung meron pa. Kasi pag meron, so pwede natin to babanlasin mga ka-PB para makakuha tayo ng ginto. So magsample pa tayo ng marami.
Shoutout nga pala dito sa nag-comment mga ka-PB, no. Hirap basahin ang pangalan, Diona Epicable. Ano ba to? Medyo late pamamaraan nyo pagkuha ng ginto, parang hindi nyo nakukuha sayaran. Sayaran yon, pinakailalim, minsan apad or bidrak. Taga Camarines Norte pala ako, bayan ng Paracale. Medyo advanced dito sa amin ng gold panning. Itong pinapakita ko mga ka-PB, no, is basic lang. So kahit i-stock mo pa yung lahat ng video ko, ay puro basic. So sinasabi mo medyo late. Alam mo mga ka-PB, unang-una, 1991 lumuwas ako sa mundong ito. Tapos ito na yung hanap buhay ng mga tao dito sa aming lugar. So hindi mo masasabing late. So maraming hard na pag hanap ng ginto dito sa lugar namin. Tunnel na walang timber.
Open cut, merong placer, spray, marami, marami mga ka-PB, maraming pamamaraan ng ginto. Ang pinapakita ko lang mga ka-PB is itong basic na sa sapa lang makukuha. So sana mga ka-PB ay maintindihan mo at natanong ko yung tanong mo. So yun lang po muna sa ngayon mga ka-PB. Darating din tayo sa punto na ipapakita natin yung paraan ng pagkuha na medyo hard-hard pa dito sa ginagawa ko.
Umabot siya hanggang dun, pero yung ginto parang dito lang na banda sa gilid. Medyo konti lang talaga kasi dito banda wala na. Meron naman pero konti lang talaga. Dito lang. Ito, itong portion na to. Pag ganun hanggang dun. Siguro mga 50 cent lang. So kalkulado ko na kasi mga ka-PB yung sample kung mga ilang milligram yung kasyang ginto dito. So estimate ko mga ka-PB, mga 50 cent lang ang ginto dyan. Makakuha lang tayo ng 50 cent. Pero okay na rin yun mga ka-PB, pag makakuha ka ng 50 cent na timbang ng ginto is ano na yun? 200 plus. Kasi yung isang milligram na ginto mga ka-PB is ano na, 400 plus na. Kasi mahal na ng ginto ngayon mga ka-PB. So hanap pa tayo dun sa taas mga ka-PB kung makakita tayo. Sana makakita tayo ng maraming sample. Tapos pag makakita pa tayo ng maraming sample is gagawa tayo ng banlasan. Kasi di muna ako babalik sa Davao mga ka-PB kasi sobrang mahal na talaga ng ginto dito. 400 plus na. Try ko muna dun sa taas maghanap ng sample. Sana makita tayo. Ayan mga ka-PB, makulimlim yung langit. Panay ulan dito. Walang init. Mag-iisang buwan na daw. Walang ulan. Ah, walang init. Puro ulan. Ayan, umulan na naman mga ka-PB. Naabutan tayo ng ulan mga ka-PB. Ayan, dati dito nangunguha tayo ng ginto dito. Pero ayan, medyo mataas pa yung tubig. Try natin sa taas. Umuulan. Umulan na naman. Ito sana yung magandang spot mga ka-PB. Kaso, ayan, kung makikita nyo, malaki ng pinagkaiba dati. Dati kasi nababar down yan pag bumabaha. Pero ngayon, wala na. Kasi kapit na kapit na yung mga damo. Oo, ayan. Tuwing may baha mga ka-PB, ito yung pinakamagandang spot kasi dito may maraming ginto. Kasi lahat po ng mga bangin na yan is may mga ginto. Kaya nakatipon-tipon sa gilid. Pero ngayon, wala na mga ka-PB. So napapansin nyo, wala rin nangunguha ng ginto. Dati marami nangunguha ng ginto dito. Ayan, malakas pa yung ulan.
Lakas yung ulan mga kapibi. Mahirap tayo mag-video doon. Baka mabasa yung cellphone natin. Sumilong lang ako dito sa puno ng saging para di mabasa yung cellphone natin. Tapos ito yung spot natin, oh. Sana pagkunan sana natin ng sample. Mataas pa yung tubig, medyo mataas pa. Kaya mahirap tayo makakita ng sample. Tapos panay ulan pa. Mamaya tataas na naman tong tubig. Kahit ganito yung tubig mga kapibi, medyo mataas, pag may mga nababar down naman sa gilid ay walang problema, makakuha pa rin tayo ng ginto. Pero pag ganito, yung mga bangin eh walang bar down, so hirap talaga maghanap ng ginto pag ganyan mga kapibi. So antayin na lang natin mga kapibi pag humupa yung ulan, tapos bumaba yung tubig kahit kunti lang para makita natin yung magandang spot ng pagkukunan ng sample ng ginto. Kasi pag ganito, napakahirap. Yun mga kapibi, naabutan tayo ng malakas na ulan. Muli ako, muli. <laughs> Umuwi ako. Ayun, nagkasapid-sapid na yung Tagalog natin. Napakalakas ng ulan mga kapibi, kaya umuwi na lang ako, di ako nagpatuloy. Sa ano mga kapibi, no, sa mga nagtatanong about sa pagkuha ng ginto, oh, maraming pamaraan pagkuha ng ginto. May nagsabi kasi na di daw ako maghukay sa ilalim, baka nasa ilalim. Marami po kasing ano mga kapibi, iba-iba po yung proseso ng pagkuha ng ginto. May mga lugar kasi na ano, walang ginto sa ilalim, surface lang, kumbaga nasa babaw lang na parte. Meron namang sa ilalim, meron sa babaw, meron din sa ilalim. Pero dito banda sa pinagkukunan ko mga kapibi is wala pong ginto ang sa ilalim kasi yung mga ginto sa mababaw lang na part. So, may mapakita ako sa inyo mga kapibi. Meron kasing iba nagsasabi na maghukay daw sa lupa, andun daw sa ilalim. Dito kasi sa lugar namin mga kapibi, halos nasakop na ito ng palm oil plantation. Kaya bawal mag-video pag nanguha ng ginto kasi bawal nga. Katunayan mga kapibi, noong mga nakaraang mga araw, may nahuli sa amin ng mga Blue Guard. Kumbaga security ng kumpanya. So ito mga kapibi, panoorin nyo.
<laughs> Maluoy mo sa akong bala ba? Maluoy mo! Ayaw yung kapusa ya! Unsa man mo ya? Gitabangan ninyo! Ah! Ah! Ah!
Ah! Ah, Ginoo ko! Tabangi ko niya! Gitabangan nila akong bana! Maluoy mo! Gituok nila si Nana! Maluoy mo!
So, yun mga kapibi, no? Kaya di sa lahat ng nangunguha ko ng ginto ay nagbibideo ako kasi nga baka mahuli tayo. Di ako nagdadala ng cellphone. So, ayun lang. So, yung iba kasi sa hirap ng buhay o sa hanap buhay rin nila, kahit bawal, pinipilit nila. Kasi marami kasing ginto sa loob ng palm oil plantation, kaya doon sila nangunguha ng ginto. Minsan kahit bawal, pinipilit sila, patago-patago ng pangunguha ng ginto. Kaya ayun, minsan nahuhuli nang di nila alam. So minsan nagkasakitan. Yung mga blue guard kasi mga kapibi, minsan naiinis na rin sila kasi pabalik-balik sila na pinagbabawalan yung tao na manguha ng ginto is yung mga tao naman is pabalik-balik nanguha ng ginto. Kaya yung iba nagkasakitan. So yun lang mga kapibi. Kaya di tayo mag-video. Minsan nangunguha rin ako sa palm oil, kaya patago lang. Pero minsan na lang, pero sa ngayon hindi na. Dati kasi mga kapibi, isa rin ako sa mga nahuli na nangunguha ng ginto sa loob ng palm oil. Kaya ngayon, hindi na ako nangunguha ng ginto. Dito na lang ako sa sapa namin. Kasi dito sa sapa, wala namang bawal. So yun lang mga kapibi.